Ito, ilang days po siya bago mailipat kasi ngayon karamihan 30 days po, di ba? Mga ganyan.
Usually 18, ganun. Pero ito, 12 days, pwede mo na siyang kuwan, ilipat tanim.
Ah, 18. Ah, 12 days pwede mo na siyang ilipat tanim.
Kung gusto mo, oo.
Oh, grabe ang ano.
So, abangan na lang nila yung pang 12 days kung ano nang itsura.
Oo. Opo. Good morning, good morning mga kasucceed. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At andito na naman po ulit tayo, no? Nagbabalik. This is JMG Agri TV, aka Boy Organic. Don't panic, it's organic. Masantos, ya kabuasan, ed sikayo amin dito sa Pangasinan. So yun po, nandito po tayo sa Mangkop, Calasiao, Pangasinan. At kasalukuyan po mga kasucceed, no? Dito sa demo farm po ng ating DA ay makikita po natin yung parang process, bagong process po, no, na tinatawag nila na dapog, parang ganun, dapog farming na kasalukuyan po na inaalis po ni ma'am yung mga dayami sa ibabaw ng parang tinakpan yung ano, yung punla, no, ng dayami. So tatanungin natin kung anong klaseng farm ito, farming ito, para malaman natin yung bagong idea na maibibigay natin sa inyo mga kasucceed. Tatanungin natin sila, lalapitan natin si ma'am mga kasucceed. Pero bago po muna yon, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel, and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos po natin. Let's go. Hello ma'am, good morning po. Pwede ba kayo maabala ng saglit, ma'am? <laughs> Habang nag-aano po kayo dyan, may ginagawa po kayo. Ngayon, anong oras ba? Alas 7 po ng umaga. Ayan, sinisimulan na po ni Ma'am Marian itong ano natin, dapog. Ano nga po ulit ang tawag dito sa farm na ito, ma'am?
Ito nga, yung modified dapog na pagpupunla. So, bale ito is, ang ginamit na binhi is hybrid seeds.
Apo. Ay, hybrid, oo.
Opo. So, ito is pang kwan na ito, pang 5 days. Kaya tinatanggalan na natin siya ng itong mga
Na dayami.
dayami.
Ano po ba yung purpose, ma'am? Bakit may dayami po sa ibabaw?
Para hindi siya kainin ng mga ibon.
Ah, ganun.
Yun, protection siya sa mga ibon.
Protection siya sa mga ibon.
Oo.
Tapos mapapansin niyo po, ma'am, merong parang net sa ilalim eh, di ba?
Oo.
Ano po yung para saan ma'am po yun, parang net?
Ito yung, kaya nga siya modified, kaya ginamitan siya ng double net siya.
Ah, okay.
Para pag pwede na siyang ilipat,
Double net. Opo.
so iaangat mo lang yung isang net, tapos maiiwan yung maghihiwalay siya dun sa isang net pa kasi naka-double net siya.
Ah, yung ugat. Oo. Opo.
So hindi siya masyadong magpe-penetrate yung ugat doon sa lupa.
Ah, oo. Kumbaga pag kinuha mo siya, kasama ni punla, oo.
Madali lang siyang bunutin, oo. So ang makukuha mo lang dyan yung punla, hindi nasasama yung lupa.
Mm. Ay, ibig sabihin po, maganda siya para sa mga pagpupunla, ma'am.
Oo.
Opo, pag magpupunla ka, pwede pong gamitin itong method na to.
Advantages nito, hindi masyadong maluwang yung seedbed mo, at the same time, yung madali lang, hindi masyadong mai-stress yung mga punla.
Ah, Mm. Opo, itong punla. Ibig sabihin, ma'am, ito, ilang days po siya bago mailipat? Kasi ngayon, karamihan, 30 days po, di ba? Mga ganyan.
Usually 18, ganun.
Ah, 18.
Pero ito, 12 days, pwede mo na siyang kuwan, ilipat tanim kung gusto mo, oo.
Ah, 12 days pwede mo na siyang ilipat tanim. Ay, grabe ang ano, oo.
So, abangan na lang nila yung pang 12 days kung ano nang itsura.
Opo, so ngayon po, ito 5 days pa lang po siya, ma'am, no?
5 days pa lang po ito.
Ah, 5 days pa lang po ito, mga kasaksid, no?
Hindi pa siya naaabonohan.
Opo, kasi napapansin ko rin kanina kila sir, ma'am, ano siya, namumulot sila ng ano, ma'am, di ba? Kuhol.
Oo.
Opo, yung kuhol, parang ano dyan, ma'am, dapat binabantayan din nila, babantayan din nila.
Oo.
Oo. Ano yun, pwede sila mag-spray, ma'am, na pangkuhol or ano po? Kahit hindi na.
Pwede naman.
Pwede naman po.
Pwede yung maglagay sila nung pellet na pang-control ng kuhol.
Ay, yung pellet. Kuhol. Ah, ah.
Pwede rin yung pang-spray. Pero since konti lang naman, pwede nang pulutin.
Kunti. Oo, yun po mga kasaksid. No? Katulad ng ginagawa nila, sir, pinupulot po nila itong ano natin. At mas makakatipid sila, ma'am, no? Makakatipid sila pag ganitong method ba ang ginamit po nila?
Itong pinapakita naman natin is alternative na pamamaraan.
Ah, ah.
So, nandun yung regular na pamamaraan ng pagpupunla.
Ah. Ah, ah. Pagpupunla.
So, ito is isang alternatibong pwede nilang gawin.
Mm. Opo. Sa lahat ng variety to, ma'am, pwede, no? Mapa-inbred or hybrid.
Oo, inbred or hybrid.
Ah, ah, pwede siya.
Nagkataon lang na ang ginamit namin is hybrid.
Apo, anong variety po ng hybrid yung ginamit?
Ano siya? SL20.
Ah, SL20. Oo. Kasi 'di ba karamihan, ma'am, yung iba nagkakaroon sila ng ano eh, ng tinatawag natin na parang may mga damo na nasasabay. Kaya rin ba makontrol po din yun or ano?
Pwede siyang makontrol dito kasi nga nakanet na yan.
Mm.
So, yung damo doon sa ilalim, hindi na yan, kuan.
Apo, namatay na, parang ganun po.
Oo.
Oo.
Ito.
Ayun, ito mga kasaksido, 5 days.
5 days pa lang yung ano, yung ating demo dito kay Sir Aridos, kay Sir Rupo. Ayan.
So ito, dinidiligan ng dalawang beses, morning and afternoon.
Morning, afternoon. Hanggang sa, ano po, ano yung everyday po ba, ma'am? Or every week?
Hanggang sa yung panglimang araw lang naman. Ito na is maintain naman na yung ano, yung level ng tubig.
Oh, yung tubig maintain na eh. Kailangan pala maintain mga kasucceed yung tubig po, no? At ang ginagawa ni ma'am, dapat every 5 days po, no? Yung pagdidilig.
Yung alin? Hindi, everyday yun.
Di naman. Ay, everyday. Morning and afternoon.
Everyday. At least twice.
Oo. So, twice a day po siya pag magdidilig kayo kasi.
Para ma-maintain mo lang yung moisture.
Ah, opo. Para ma-maintain daw po yung moisture nitong ano, nitong punla.
Punla.
Opo. At ang naitutulong po ng dayami, ma'am, siya yung nagpapa-maintain ng moisture. Tama po, no?
Oo. Oh, at saka protection na rin sa mga pests.
Ah, mga peste, oo, yung mga dayami.
Oo, ibon. Ano.
Mm. Paano naman po yun, ma'am? Pag, for example, nagpupunla ka, biglang lumakas yung ulan eh. <laughs> Opo. Paano naman yun, ma'am?
Eh, dapat maganda yung drainage mo para may exit yung tubig.
Nakokontrol niya. Oo, oh, exit. Hello, sir. <laughs> Opo, si sir po, ang technician naman po dito ni Sir Idos po, no? Sir Rupo. Yan, nanguha po sila ng mga kuhol. Ayan po. At ito, tinatanggal na po yung ano, hanggang doon po yun. So, parang ang nasampulan, ma'am, hanggang dito po, no? Yung sa may net.
Oo.
Opo, hanggang dyan yung nasampulan. Kung mapapansin natin, parang ano ma'am, no? Magkasabay lang po ba sila na tinanim?
Oo. Sabay lang yan.
Ah, magkasabay pero mas ano na to, oh. Parang mas malago to kaysa doon. Oh, ayun oh, mas maano to, parang mas mahaba siya kaysa doon. Pero 5 days parehas. Oh, yun pala.
Mas mahaba yung kamay mo kaya ikaw nang mag-ano na.
Oo.
Hindi naabo ng kamay ko.
Sabi po, napakasipag po talaga ni ma'am at ng ating ano, mga kasamahan po dito.
Hindi naman.
<laughs> Opo. At possible po na maraming mga farmer ang pag nalaman po nila to, lalo na yung proseso, pwede rin po nilang gawin. Itong kulam, ano pa ang tawag dito? Itong net na to, ma'am, anong size po nito yung pwedeng gamitin?
Oo, depende sa bed. Pero itong ginamit namin, ang size nito is, ano siya, 1.25 yung width.
Yung width 1.25.
Oo.
Pero yung ano po niya, yung butas, parang ganun po, yung size ng butas niya. Ang ata po ito, no?
Parang sa net lang din.
Oh, yung parang kulambo, hindi.
Oo.
<laughs> Parang ganun po, no?
Oo.
Oh, parang ganun yung kulambo. Yung parang ano talaga pino na ano, na net. Ayan. Tapos kayo na pong bahala, double-sided ang ginawa nila, ma'am. Sayang po nung nailatag, hindi natin nakita.
<laughs> Oh, pero ganito daw po yun. Tapos paano yung ano ma'am, 'di ba magkapatong sila? Saan niyo nilagay po yung seed ma'am?
Sa ibabaw.
Ah, sa ibabaw, sa ilalim, doon na pupunta yung ugat, no? Doon dadaan.
Oo. Sa ilalim niyan, merong ipa.
Ah, may ipa pa.
Yung ipa na ipa talaga yung hindi sinunog. Tapos inimbabawan na lang ng net.
Ah, okay. Tama, para pag inangat mo talaga yung ano, yung punla, talagang kuha ka agad siya kasi may ipa, hindi pala lupa yung nasa ilalim.
Oo.
Double net siya. Oo, so yun mga kasucceed. At nalilinawan na rin ako. <laughs> Tapos, yun ma'am, di ba tinanggal nyo na po siya? Hanggang 12 days na siya. Ganyan na ma'am.
Oo, may maintain mo lang yung tubig.
Ah, maintain na lang yung tubig. Sa 5 days, dun mo pala tatanggalin yung ano, yung ipa.
Oo. Hindi, dayami.
Ay, dayami pala. <laughs> Sorry.
Huwag
Doon mo pala tatanggalin ang dayami.
silang guluhin.
Ah, pagka 5 days. I see. Tapos dire-diretso na yon. Yung tubig ma'am, maintain pa rin yun, no?
Oo.
Yung umaga tsaka hapon na pag-spray. Ay, pagpapatubig, hindi na.
Hindi na.
Ito lang, ganitong, oo.
Hindi na basta kung pinatubigan mo ng ganyan, at least naka-level na doon sa may bed yung tubig.
Oo, naka-level na siya. Ah, so yun yung babantayan natin mga kasaksi. Dagang 12 days, grabe ang aga. O di maaga kang makakapaglipat tanim, maaga ka rin harvest. Yung iba, 30 days eh, bago nila eh ano, bago nila ma-harvest. Oh. Ayan, yun yung mga bagong technology ngayon mga kasaksi. Dapat nalalaman din natin yan. Sa tulong ni Ma'am Marian, yan.
<laughs>
Ayan, yan yung ano. Ano ma'am, first time po ba to or mga, may ilang demo farm na rin po kayong naanuhan po? Parang pang ilang ano nyo na po ito ma'am?
First ito, first.
Ah, first. Okay. So yan. Pero kita naman natin yung result. Kumpara naman natin dun sa 5 days, oh, napunla. Ikumpara natin dito, mas matatangkad na to.
Okay.
Ayan. 5 days. Every 5 days, ay sa 5 days, kailangan na nating tanggalin ang mga dayami. Kaya pala dapat mas maganda ma'am, no? Pagka-harvest nila, pag gagawa sila ng ganito, yung dayami, igilid na lang nila.
Oo.
Oo, wag nyo na muna ipakain sa mga ano, baka para magamit ninyo. Yun pala, ito mga kasucceed, pwede to sa mga naglilipat tanim po, mga transplanting. Pero pag ano ka, pag sabog tanim ka, hindi siya pwede ma'am, di ba? Kasi direct seeding kasi.
Ano?
Iba rin sa, siyempre pag direct seed, iba rin yun.
Oh, ito.
Hindi mo na kailangan ipunla, diretso na.
Ay, iba rin, opo. Oo, kailangan ipunla na ng diretso eh. Ito, ano to, possible pa na ilipat, itong lipat tanim talaga.
Anang nang muya Kuya Manding may?
Ma'am, ito ma'am, in-spray nyo po ng fertilizer ma'am, o kaya anong abono?
Hindi pa.
Ay, diretso na.
Kasi no, pag organic lang yung sa kwan.
Diretso siya na ano. Organic po nilagay nyo ma'am.
Oo.
Ano pong organic yung nilagay nyo ma'am?
Yung Bio-N lang.
Ah, saan po inano yung bago ipunla, ganun po.
Dito sa bed mismo.
Ay, sa dayami mismo.
Hindi, dito sa bed, dun sa lupa.
Ah, dito na mismo sa ano. Mga ilang days yun ma'am, yung punla na yun. Itong punla, nung na-sprayan po nun.
Ah, bago mo pa ilagay yung kwan, itong seeds.
Ah, yung seed, bago ilagay yung seed, in-sprayan mo na dapat. Tama po ba?
Oh, ihahalo mo doon sa lupa, hindi mo i-spray yun.
Ay, ihahalo. Ay, ano siya? Hindi siya liquid.
Oo.
Powder siya. Pero ma'am, kahit ano ma'am, liquid okay lang. Basta i-ano sa lupa bago ka mag-bed. Bago ka maglagay ng bed, ganun.
Sa mga bed usually, okay na yung mga, kahit yung mga nakompose na dumi ng mga hayop, pag ganun, basta na-compost.
Ah, oo. Ah, pwede nang ilagay doon sa ano, bago ilagay yung kulam, yung ano, <laughs> yung net or ano ma'am, nakalagay na yung net.
Bago mo ilagay yung net, ihalo mo na doon sa lupa.
Bago ilagay yung net. Ayun, oo, mga kasucceed ah. Organic farming din yan, tawag yan. Oh, wala pa siyang nilagay si ma'am na ano, abono o anumang synthetic na ano. Yun pa lang ang nilagay pero makikita naman natin yung kapal niya.
Okay.
Kinumpara natin dito sa kabila. Ito yung sa kanya, yung sa may demo. Tapos ito naman yung ano natin. Kailangan lang talaga mga kasucceed is ano, masipag ka lang din talaga para makikita mo talaga yung ganda ng result ng ano mo, ng iyong tanim. Ang tingnan nyo, ang kapal oh. 12 days, maano mo na, maililipat tanim mo na. Napapabilis. Ayan. Tapos andito po si Sir, ano, Sir Rupo, siya po yung <laughs> nagka-demo. Ayan po ang presidente ng kooperatiba. Apo, ayan si Sir po. Taga, ano kayo, mangkop din kayo na hindi nyo pa kilala si Sir. Eh. <laughs> Oo, ayan, pwede nyo po siya puntahan si Sir Rupo. Ito po yung ano niya. Saan nyo po ito ililipat, Sir? Pagkatapos?
Ano sa kabila?
Ay, sa kabila. Hahakutin ng ano na lang, garong ganyan.
Oo, yung tractor.
Ay, yung tractor, oo. Oh. Isasakyan. 12 days, sir. Oh, bago mailipat tanim. Eh di, 30, kung 30 days man, nakatipid ka ng ano, ng araw. Dahil yan sa tulong ni Ma'am Marian. Grabe talaga si <laughs> eh, Marion ba? Ah, Marion pala. <laughs>
Dingdong Dantes na yung ano, kapartner niya.
Oo, nako. <laughs> Marion pala.
Hindi siya si Mario.
Si Ma'am Marian Rivera. Ayan. Oo.
Ay, hindi ako si Marian, ha?
Ma'am, maraming salamat po sa idea na binigay niyo, ma'am.
Sige. <laughs> Balik na.
Bali, susubaybayan po natin to sa mga, siguro sa lipat tanim na, ma'am, no? Sa 12 days, no? Doon na natin makikita.
So, ngayon kasi abunuhan pa lang yan.
Apo. Ay, anong ay abono dito ngayon, ma'am?
Pwede ang sulfate since wala kaming <laughs> ang available namin is urea, yung urea na lang.
Pwedeng, ano yun, ma'am? Pwede ba siyang abono and pwede rin siyang organic na ilagay? Abono. Pwede rin yun. Or kahit yun lang, yung urea, ganyan. Tingin niyo po, ma'am.
Pwede ang complete, pwede ang urea, pwede ang sulfate.
Apo.
Pero konti-konti lang. Oo, kasi may pagkain pa naman ang mga,
Konti-konti lang. Oh, dahil sa organic po, no, na meron pa sa ilalim.
oo, meron na kasing naipon dyan, oo.
Oo, yun mga kasucceed. Parang kukontrolin nyo. Paano yun, ma'am? Kung sa, depende yun, no, sa square meter ng ano nila, ma'am, no?
Oo.
Opo.
Ito, kwan lang, half kilo lang ang ilalagay namin dito.
Ay, half kilo. Opo. So, yun dito sa sample. So, yun, abangan natin yun sa ano, 5 days, mga kasucceed. Ngayong araw din, ma'am, di ba? Lalagyan ng ano, abono. So, naglagay ka ng organic nung before ilatag yung ano, yung net. Tapos, after 5 days, maglalagay ka ng abono. Pero tatanggalin mo muna itong mga dayami. So, yung ginawa. Tapos, babalikan na lang to, ma'am, sa 12 days na. Pag ililipat na. Tama po ba? Pero alalayan ng tubig, dapat ganito lang lagi. So yun mga kasaksi, abangan na natin sa 12 days kung gaano kalaki, tapos kung sino mas malaki doon sa dito tsaka dito. Oh, ito yung cultural practice. Oh, ito naman yung demo ni ma'am. Ano. Oh. Sige ma'am, maraming salamat po ma'am. <laughs> At medyo nahihiya. <laughs>
Ay.
Opo. Bale ma'am, si Ma'am Ninette.
Marian.
<laughs> Opo, si Ma'am Ninette, makikita ka din dito. <laughs> Sa pag ano ng soil analysis. Kasi hindi raw nila alam eh. Oo, hindi nila alam na makakatipid sila doon. <laughs> Oo.
Pero yung ginamit eh.
Ano nga po ba ulit yung MUET?
-1 element technique.
-1 element technique.
Oo. Oo.
Ah, yun yung may soil analysis, sir.
Hindi na siya soil analysis, kumbaga, ano, doon sa, kukuha kami ng lupa doon, then lalagay sa paso, doon magta-transplant. Doon natin makikita kung ano ang,
Ay, ganun. Kung ano yung soil na ano, kung ilan yung ano elements nung nandun sa paso.
oo. Kasi may elements na lalagyan ng abono yon. May mga zinc, sulfur.
Zinc, sulfur. Yes, sir. Okay.
Ganun ba yun? <laughs> Si ma'am na lang.
Si ma'am na lang.
Ah, ganyan. Zinc, sulfur.
Si ma'am na lang. Hindi ako.
<laughs> Ay, oh, ma'am, kayo na lang daw.
<laughs> Kala ko nagkikwentuhan lang tayo.
<laughs> Oh, hindi, kunyari, kikwento lang tayo, sir. O, kunyari, zinc, sulfur, tapos NPK lahat-lahat na.
Ah, yun, yung potash. Oo, nandun lahat.
Ah, okay.
7 element yun.
Yung mga
Bali, 7 element siya dun sa setup na nakalagay sa timba.
Apo. Apo.
After 45 days, i-harvest mo kasi yun. So, i-compare mo siya doon sa nakalagay sa paso na complete.
Ah.
So, since minus 1 element technique, doon mo madidetermine after 45 days kung ano yung element na lacking doon.
Ah, doon mo madedetermine.
Isa yun na ano, yung MOWET technique, isa yun sa parang gagamitin doon sa demo.
Bagong idea, no? Gagamitin doon sa demo. Sa kasabay po nito, no?
Oo, yung paglilipat taniman nito.
Ah, paglilipat tanim.
Isa lang yun. So, abangan na lang nila doon.
Oo. Oo, abangan na.
<laughs> Para may aabangan sila.
<laughs> Oo, ayan ako, may part 2 yan. <laughs> Opo, susubaybayan natin yun. Siyempre, sir, di ba, para sa mga farmers, at least, hindi man sila nakapunta dito sa demo, naihatid natin sa kanila, di ba, na tayo na ang pumunta dito sa demo. Oo, so yun, malalaman natin yun. Pwede nyong gawin yun, mga kasucceed. At pwede rin, sir, ma'am, sa available sa mga lugar nila, no? Pag nagtanong ba sila sa mga technician nila, alam din nila yung ganito? Sa munisipyo, sa MAO?
Oo naman. Lahat naman is one.
Oo, parang ibinato ni, ano na, ni DA.
May kwan na yun.
Oo.
Mature technology na yun.
Mature technology.
So, pag gusto nilang kung paano gawin, bumisita lang din sila sa mga agricultural office sa mga kanya-kanyang munisipyo.
Ah, para magtanong doon. Na ang tawag, dito po, anong tawag dito? Dapog?
Modified dapog.
Modified dapog. So, pwede nilang tanongin yun, ma'am, no, sa ano, gusto ko pong matuto ng modified dapog.
Yeah.
Ayan, tuturuan sila ng ano. Tapos yung isa naman, ma'am, -1.
Minus 1 element. Mowet.
Mowet. Opo, -1 element mowet. Ayan. Yan po mga kasaksid.
So, kung wala silang, yung mowet kasi, kaya ginagawa yun, kung hindi sila makakapag-soil analysis sa laboratory. Hindi naman lahat kasi ng areas is accessible ang laboratory.
Ah. Yun nga po, oo.
So, yun is isa lang siyang tool na alternatibo siyang ano, pamamaraan para ma-simulate mo yung actual field condition kaya nagsiset up ka noong nakatimba-timba na ano.
Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah.
Meron siya, pito lang siya, pito lang siya.
Mga ilang timba yun, ma'am? Yung ano nila? Ah, 7 timba, nakukuha na nila ng lupa. Dito sa, for example, sa isang hektarya, ma'am, muhukay sila doon, ilalagay nila doon.
Oh, at least kukuha sila ng 10 butas randomly.
Ah, ah. Same din, ma'am, sa pagkuha ng soil analysis, yung pagbutas, ganun din ang gagawin nila.
Yeah.
Ah, okay. O ganun din, mga kasaksid. Pero 7. Hindi mo na dadalhin sa, ano, ma'am, no, sa soil test. Yung timba, yun na lang yung itetest. Parang ganun.
Doon mo pa yung mga, may halaman ka kasi itatanim doon.
Ah, ah.
So, palalakin mo siya hanggang 45 days.
Ah, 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 ah.
Saka mo kukunin yung Lettuce.
Ah, okay.
Anyway, pag kwan, since may nakaset up naman kami ganun, kung gusto nila, makikita nila pag kasi parang 2 weeks pa lang yung setup namin.
Apo. Ah, makikita nila pag ano doon. Ayun. Ah, 2 weeks. So, mga nasa 2 weeks pa lang ngayon. Nakalagay na sa timba yun, ma'am, no? Oo, ayun pala.
Yun yung isa sa gagamitin.
Oh, mas malilinawan tayo mga kasucceed pag napunta na tayo doon sa ano at itatanong natin kay ma'am kung pagkalipat ng tanim, dapat nauna na yun, di ba ma'am?
Oo, ginagawa talaga yun bago ka pa maglipat sa ano.
Oo. Ginagawa muna, oo, bago maglipat tanim para malaman natin yung kailangan talaga niyang mga ano, mga elements. Oo, o kaya NPK. Ayan. Sige ma'am, maraming maraming salamat po at see you po ulit sa susunod na -1. Ayan, <laughs> element.
See you next episode.
<laughs> See you next episode. Ayan mga kasucceed. Thank you po.
Hindi na ako.
So yun mga kasucceed, no, at ating nalaman, 'di ba, kay Ma'am Marion na itong nagawa nila is malaking tulong po sa ating mga kamagsasaka. Bakit po kamo? Dahil makakatipid ka sa araw. 12 days pwede mo nang ilipat tanim, tapos imbis na 30 days, ayan, maililipat mo siya ng 12 days, nakatipid ka sa araw. Ilang araw ang matitipid mo doon, no? So mahigit 2 weeks. 'Di ba? Mahigit 2 weeks. So malaking bagay ito. Pero makikita natin dito pag maililipat tanim natin kung ano yung magiging resulta niya pag na ilipat tanim na, tapos na harvest na, kung kamusta ba yung palay, yung ano, lumaki ba siya ng maayos, at hindi ba siya gaano nagkasakit. Ayan, makikita natin yan. Pero syempre kailangan yung seed po na pipiliin natin is talagang dapat maganda. Opo, kaya sa kanila tayo humihingi ng idea dahil silang nakakaalam ng mga ganitong process. At tayo'y, ano lang naman, sadyang taga-interview lang naman tayo. No? <laughs> At para may hatid sa inyo yung mga demo ng government at mga bagong technology na pwedeng gamitin ng mga farmers kasi sa panahon natin ngayon, hindi na tayo pwede yung ano, kung ano yung nakasanayan natin dati. Dapat nag-adapt tayo ng bagong idea ngayon. Lalo na sa panahon ngayon. Kung gusto mo umani ng maganda, kailangan dapat is nag-adapt ka ng mga bagong technology. Kaya katulad nila, kaya ang government nagbibigay ng mga idea para sa mga farmers para malaman din ng mga farmers kung ano ba yung mas the best na way dahil pinag-aralan din po nila yun, no? So di man po tayo agriculturist pero mayroon tayong malasakit sa ating mga kamagsasaka. At the same time, mabigyan po kayo ng idea. Kaya ito po yung ginagawa natin, no? Lahat ng mga demo, pwede nating puntahan yan para malaman natin yung mga idea na pwede nilang ibato sa atin mga kasucceed.
Ayan. Hopefully makahanap rin tayo ng ano no, ng mga farmer na talagang pure organic din ang ginagamit. Kung paano naman yung diskarte niya kasi iba-ibang diskarte yan mga kasucceed eh. Kung paano nga ba yung kailangang gawin mo sa pagsasaka na organic, 'di ba? Kasi malaking tulong 'yun. So ito nga maganda nga yung sinabi ni Ma'am kanina na itong ating mga yung ginawa nilang dapog, yung ginawa nilang method na yon is sa ilalim niya organic, no? So mga dinicompose na mga organic matter. Yan yung ginawa nila bago ilatag yung net, 'di ba, na kailangan dito sa ano. Ayan, kung napansin niyo naman kanina, iba yung ano niya. Ang ganda nga, nakita ko rin personally dito na mas matangkad yung ginawa nilang demo kaysa doon sa parang farmer's practice. Oo, mas matangkad siya. Kaya may possible na maganda siyang kahihinatnan sa pagpa-farming natin mga kasucceed. So yun, at maraming maraming salamat po sa mga tumapos ng ating video. Pero bago po muna yun, no, maraming salamat din po sa mga nakikistambay, <laughs> ayan, at patuloy na nanonood ng ating video mga kasucceed dahil sa mga ilang linggo, ayan, dahil tayo'y may inasikaso lang mga kasucceed, kaya pagpasensya nyo na, ngayon lang tayo nakapag-vlog at nakapagbigay ng idea sa inyo mga kasucceed. At yun po, announcement ko lang din, wait nyo lang po yung mga bagong fertilizer po, no, na organic foliar fertilizer na bago magiging partner po natin. Antayin nyo lang po dahil mamimigay din po tayo doon, no? Dahil magdi-December na, mamimigay po tayo doon ng freebie sa ating mga solid subscribers. Para po sa inyo yun mga kasucceed, para pwede nyo gawing demo itong produkto na po ito, na po na to, no? So antabayanan nyo po yan. Ayun, maraming maraming salamat po mga kasucceed sa pag-standby nyo, and God bless po sa ating lahat. See you po sa susunod na vlog. Let's go.